Ngayon alam ko na kung paano ako magiging milyonaryo, mga friendships.
Mother, mother, may tanong ako.
Ano yan?
Gusto niyong maging milyonaryo? Oo, hindi.
Eh, siyempre.
Siyempre, may naisip na ako.
Siyempre naman. Ano yan?
Ano yon? Gusto niyong malaman? Gagawa tayo ng isang milyong ice.
Ayan, dami naman yan. Sabay lalagay nyo eh.
Para magkakaroon tayo ng five million, di ba limang piso ang ice, ang isang piraso? Limang piso. Gagawa na lang tayo ng isang milyong yelo or ice kasi patok ngayon ang ice. Yun ang naisip ko na mabenta ngayon, ngayong summer dahil mainit ang panahon.
Eh, sige. Sige, gumawa ka na ngayon. Buksan mo na.
Samahan niyo ako.
Oh, bukas, bukas, buksan mo na.
Bili na kayo ng ice, ay plastic ice. Samahan niyo akong magbalot. Isang milyon na ice ang gagawin natin para tayo maging milyonaryo. Instant milyonaryo, five million agad yun. Saan natin ilalagay? Dito sa bahay. Kasya dito siguro sa bahay natin. Dito na sa buong bahay.
Kasyang kasya, kaso ano.
Tignan nga natin mga friendship kung kasya dito ang isang milyong ice sa bahay namin. Ayan, kasya dito. Pupunuin namin tong bahay. Ayan, dito pupunuhin hanggang sa taas. Isang milyong ice, instant milyonaryo. one million ice, magiging five million. Di ba limang piso ang isang ice? Instant milyonaryo tayo nito.
Mabilis yan, mabilis.
Mabilis tayo mag one million.
Sige, sige, sige. Gumawa.